Tamang inuman, oh.
Outing. Outing.
Sarap ng outing nila, oh, sa gitna. Oh. Tamang tagay, oh. Ayan, oh. Eto, lalakas ng tama, oh. Oh. Yung isa nanginginig, ah. Oy, ganda niya na. Pang-umagahan.
Shout out, shout out, shout out!
<laughs> Pulutan.
Wala.
Walang pulutan.
Lamig eh.
Pucha, nasa falls kayo. Anong falls yan?
Wawa, wawa si Kaplay.
Wawa sikap din, guys.
Anliligo, anliligo to.
Wawa sikap din, guys.
Ito, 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 ito ba?
Ba, may bisita sila.
Oo, oo, oo. Ay, dali, dali.
Gusto mo yung lamig?
Wawa si, wawa si Kaplay.
Wawa sikap din, guys.
Dapat, dapat may mainit na sabaw tayo dito eh.
Ano guys ah? Guys, at guys.
Dapat picture lang dapat mo.
Kaya!